Hi mga kawagi! Magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon, napakaganda ng topic natin ngayong gabi na ang tinatanong ng ating sender ay, habang tumatagal ba ang aming pagsasama, ay na out of love daw kami sa isa't isa mag-asawa? Ayan, napakaganda ng tanong niya mga kawagi. Para sa akin, never ko naman naranasan na out of love ako sa asawa ko dahil siguro sa sobrang mahal ko siya or dahil lahat talaga ng katangian na hinahanap ko sa lalaki ay nasa kanya ko nakita. Unang-una, maalaga sa amin, sa mga bata. Wala din ako masabi sa kanya kasi mas inauna niya kaming pamilya niya bago yung iba. Yan yung rason kung bakit siguro hindi ako na out of love. Habang tumatagal mga kawagi, hindi siya nagpapakita sa amin na hindi niya kami priority kasi lagi kami ang priority niya sa buhay niya mga kawagi. Kaya siguro nasasabi ng ating sender na kung bakit habang tumatagal na out of love siya sa asawa niya o sa kapareha niya, isa lang ang rason niyan mga kawagi. Ibig sabihin, meron kang ibang hinahanap na katangian sa asawa mo na hindi mo nakikita sa kanya at nakikita mo sa iba. Yan siguro yung magandang advice ko sa'yo para hindi mo maramdaman yan. Huwag mo hahanapin sa ibang tao ang katangian na hindi mo makita sa asawa mo. Ibig sabihin, kaya mo nga siya naging kapareha or naging asawa kasi ang unang-una, nung bago pa lang kayo, nakita mo na sa kanya kung ano ang mga katangian na gustong-gusto mo sa kanya. Siguro, habang tumatagal ang pagsasama ninyong mag-asawa, nagkaroon lang ng tinatawag natin na out of love kasi siguro inuuna ng asawa mo, yung mga anak mo, or hindi ka niya ngayon pinapriority, or habang tumatagal, ang naging priority ng asawa mo ay yung mga anak mo. Para sa akin, hindi isang rason niya na ma-out of love ka sa asawa mo. Alam mo kung bakit? Mas lalo kang mai in love sa kanya, at least pamilya niya ang inuuna niya or mga anak niya ang inuuna sa ganyang sitwasyon. Kaya ako para sa'yo, Cinder, kung ano man ang katanungan mo na out of love, huwag mong iisipin yan. Isipin mo na yung asawa mo, kaya nagkakaganyan, ay may iniisip din siyang ibang bagay kung bakit hindi ka niya naibibigay ng pansin or whatever. Kung ano man ang naging rason at bakit na out of love ka sa kanya ngayon, eh dahil may mga bagay siguro na habang nagkakaroon tayo ng edad, meron tayong may mga priority na gusto natin na sa buhay. Pero para sa akin, hindi siya rason na ma-out of love ka sa asawa mo. Maari siguro na may ibang rason ka rin na kung bakit na out of love ka ay meron kang, tawag dito, may nakikita ka sa ibang bagay na hindi ngayon nakikita mo sa asawa mo. So, ayan, para sa akin mga kawagi, siguro nakakaranas ng out of love na tinatawag, eh yung nagsasawa na siya sa routine araw-araw ng asawa niya or hindi siya nasusuklian ng asawa niya ng pagmamahal. Kaya naiisip niya siguro na na-out of love siya sa asawa niya. Pero para sa akin, bilang kami mag-asawa, kung bakit kami tumagal ng 15 years, kasi until now, lahat ng katangian na gusto ko sa asawa ko, eh walang nagbago. Kung ano man kami sa una hanggang tumagal, yun pa rin kami hanggang sa ngayon. Kasi kaya nga mahal na mahal ko yung asawa ko. Kaya hindi ako siguro mabubuo kapag wala siya talaga sa tabi ko. Kasi mga kawag, hindi niyo na itatanong, ang asawa ko talaga, hindi ako nakakatulog kapag wala siya sa tabi ko. Kaya napakahirap din kapag wala lagi yung asawa ko. So, sa ngayon, ang iyong kawagi, sana nabigyan kita ng advice kung ano man yung katanungan mo sa akin. Para sa akin, i-work out nyo yan kung ano man ang pinagdadaanan nyo ngayon mag-asawa at laging sentro nyo ang Panginoon kasi ang Panginoon na lamang ang magbabalik sa atin kung ano man ang dapat natin isukli sa ating asawa. At magandang gabi ulit mga kawagi, at sana kung hindi pa kayo nakapag-subscribe or nakapag-follow sa FB page ko, mag-follow ka na mga kawagi at baka ikaw na ang next na bibigyan ko ng advice. Magandang gabi ulit mga kawagi. Bye-bye!